Da, kuyapan lagi. Day, ang mga turon. Day, lingi-lingi ah, basig nakasunod.
Wala na to kasunod, day. Nakatulog na to.
Unsa pa tong gihulat? Hab-hab!
Ay! Lamay yung kayawat ba? <coughs> Day, di ba ang akong tilaok, day? Tungla, day! Ah, gulo!
Ay! Ay!
Puti kamay kamo na pod.
Sakit kay mo tangkugo ba?
Mga kawatan! Nganong imo man may gipagbigyan?
Hala, day! Nasakpan na punta, day!
Ah!
Dagat!
Ay! Ay! Asan mo?
Suyop na punta, day!
Alangan! Di ta mabuhi og walay suyop, day!
Day, ning ipik na gamay. Unsa may tirada na to?
Kaunta, day! Gutom na pod!
Makatulo na day ka, day!
Makatulo na ko, day! Tulakan lang tubig!
Tara, day! Mangita tag masima-sima! Taysa! Nganong ni kamang ta?
Mukamang ta, day, para di ta masakpan!
Day, dili ta nila makitaan. Kay nakasuyop ta. Invisible ta sa ilang pananaw.
Ay, tama man, day, day, no. Tara!
Soyop, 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 soyop. Day, nakita nimo atong target.
Asaan ni day? Kaning tai?
Hoy, nakasuyop ka. Pero dili ka buang. Mukaon kag tae.
Ay, tama man, day, day, no. Day, turon, day! Turon, day, oh!
Mao na atong target ron. Pero ang problema, naay mga gwardya.
Day, nagkaliba naman hinuong kamadugay. Naalagi na sila, pero kaya na to na patulugon. Nakasuyop biya ta, day!
Sige day, ako'y bahala ng duha. Ikaw pud ng duha.
Tara!
Day, one, two. Da, kuyapan lagi. Day, ang mga turon.
Kapi, day!
Day, huwat ako. Day, lingi-lingi ah, basig nakasunod.
Wala na to kasunod, day. Nakatulog na to.
Unsa pa tong gihulat? Hab-hab!
Ay! Lamay yung kayawat ba? <coughs> Day, di ba ang akong tilaok, day? Tungla, day! Ah, gulo!
Ay! Ay!
Puti kamay kamo na pod. Sakit kay mo tangkugo ba?
Mga kawatan! Nganong imo man may gipagbigyan?
Hala, day, nasakpan na punta, day.
Bulo ikaw, day!
Patay, pre! Atong turong gibanata na! Atake! Yeah!
Dagan!
Ay! Ay! Asan mo?